Good morning, idol. Magsalita ka.
Oh, good morning everyone. So, shout out sa inyong lahat, mga amiga, amigo.
Restricted ka daw.
Oo. Kada na lang pagka di nakakapag-upload, eh, restricted. Baka may violation na naman yung aking mga pinaghihirapan.
Dinilit mo.
Eh, hindi ko pa nadidelete kasi lagi akong walang load eh. Yan. Kaya, ganyan lagi.
Delete mo agad. Doon mo saan, marunong ka na sa tinuro ko sa'yo sa deletan.
Ah, di pa. Di ko na kasi pinag-aral. Sa dami kong trabaho, eh, unahin kong pagdidelete-delete na yan. Pati itong anong to. Oh, imbis na aking anak ang mag-igib dito, hindi. Eh, tunay talaga. Oh, tingnan nyo to.
Paano yan? Sa sikap natin na na-monetize tapos hindi ka tinutulungan.
Ayun na nga. Ayun na nga. Monetize na nga, eh, ngunit eh, di ko wala nang ano, ganito. Yung mga pinagsisikapan ko, pinaghihirapan ko, ay, wala eh talaga.
Pinaghirapan natin, pinaghirapan mo, dapat nga anuhin yon dahil yun yung simula pa sa pool, ilang taon na, ilang year ka na nagsisimula, tapos nandiyan dyan na.
Hmm. Hindi, natatandaan ko talaga, idol, ay nung nag-umpisa ako ay ito'y sadyang pandemic pa eh.
Kita mo.
Nagpabago-bago na ako ng channel kasi ay sadyang nakakawalang gana mga idol pagka ang channel mo ay tulad din ma-open dahil ay nag-close na mga idol. Na-open pero hindi makapag-upload.
Hindi ka na rin naaakyat sa live TikTok ko. Nagsisira ko para ano, para magkanta-kantahan ba?
Ay, di ako nakakapag ano. Kasi talaga mga idol ay tutunay talaga pag creator talaga mga idol ay lalo't kasabay sa pagtatrabaho ay napakahirap maging isang creator mga idol.
Kanta-kantahan, idol. Gabi, wala nang trabaho ang gabi, idol.
Ha? Wala, pagod, pagod na sa araw.
Gabi pag nag-live.
Pagtatrabaho gabi, baka iba na mangyayari.
Ay lang, pagka pagod na, hindi na makatanday.
Wala na. Talagang,
<laughs> Hindi na makatanday. Ah, dito lang, idol. Oh. Igib na naman sila, idol.
sadyang ganun talaga.
Oh.
Hindi, tunay talaga ay ganito talaga idol ay sa tunay talaga mahirap yung tulad nito.
Yan, dito yan. Ganon yan sila dito magigib, idol.
Sa tunay talaga ay ako ay papunta na sana ng trabaho at ano, imbis na ang oras ay ibig sabihin ay hindi na nasasayang.
Mm.
Ngunit eh, nasasayang dahil eh, kung nagtutulungan, mayroong naigib, nandun na ako sa trabaho. Pagdating nila ay basta lang magtutulong-tulong.
Tama. May sinaing na.
Napakabilis ng asenso, napakabilis ng ano niyan.
May tubig na, may sinaing na.
Yan. Pero kung iigib pa ako sa hirap ng panahon ngayon dahil itong ano, napakainit, ay talagang napakahirap ng ano ngayon dahil sobrang init.
Tapos ikaw pa mag-araw,
Doon ako sukong-suko.
dapat habol mo na yung ganitong oras na makapagtrabaho ka ng malilim na, malilim pa, tapos Eh hindi makatrabaho ng malilim pag gawa ng nag-iigib pa, abutan ng tanghali.
Mm. Kaya mga idol, ang masasabi ko lang, yung mga bata diyan na ano, magsikap kayo sa pag-aaral, katulad ko.
Oo, tama.
Sabi sa akin ng aking ano, "Elmore, umuwi ka na, at ika'y mag-aral ngayon." Ang nangyari sa akin, nagniniyog kung ano-ano. Eh, kaya kayo mga bata, magsikap kayo mag-aral.
Yeah, shout out nyo.
Makinig sa magulang.
Shout out sa mga bata dyan.
At ya, sa mga bata, shout out. Pasensya na kayo, medyo nagsermon na naman si Bicolanong Lines Vlog.
Si Bicolano Lines Vlog yan.
Ayan. Kasi talagang sa totoo na talaga sa dinaranas ko sa panahong ito, magaling pa pagbata ay madaling i-manage.
Mm.
Pag malalaki na at may isip na, nando ng kalbaryo mga idol.
Mm. Ay, nako. Doon. Mm.
Yan. Kaya mga idol,
Gusto na rin na sila na magiging tatay.
shout out sa ano, nakaraang ano nga pala, sa mga masisipag na magulang.
Mm.
Happy Father's Day.
Mm.
Ano yun, advance o belated.
Oh, yan. Belated.
Belated nga pala. Belated sa inyo.
Mm.
Ayan.
Okay, maraming maraming salamat.
So, may basher na naman.
At shout sa mga idol.
Nakangiti, nakatawa. Ayan. So, ayos lang yan.
Okay, thank you.
Pagtawanan tayo, ano.
Maraming maraming salamat sa iyong ano, payo sa mga bata at saka laban lang mga idol.
Yan. Tawa-tawa lang kayo, ha. Yeah. Kaya mga bata diyan, magsikap mag-aral.
Thank you. Maraming maraming salamat. Thank you. God bless.